Pagkagaling nga namin sa Divisoria at sa Quiapo ay dito muna kami tumuloy sa kondo ng aking kapatid. Dito nga pala ito sa Pasig sa Deca Homes. Nung makapasok nga pala ako sa subdivision na ito, nakakatuwa kasi para kang nasa probinsya. Malamig ang simoy ng hangin kasi madaming puno. Hindi mo mararamdaman na nasa Maynila ka kasi sobrang tahimik. Hindi pa nga pala ito pinapaupahan pero kompleto na yung mga gamit. Dito kasi siya pumupunta kapag kailangan niyang lumuwas din ng Maynila. Kung may makikita kayo na building na Armful Media sa mga video ko, siya nga pala yung may-ari din nun. Dahil nga napagod kami sa pamimili at sa paglalakad, kaya naman kami ay natulog na lang kaagad. Yes, you heard it right. Natulog lang talaga kami. Maaga nga kami nagising ngayon kasi ngayong araw ay pupunta naman kami sa Baclaran. Sabi kasi ng asawa ko, dito daw talaga mas magandang mamili ng mga paninda kasi nandito yung mga wholesalean. Dahil mahilig magbasa ang kapatid ko kaya may mga aklat dito. Nilinisan nga muna namin itong kondo ng kapatid ko bago kami umalis. Dati nakikita ko lang sa TV yung mga building na yan. Ngayon nakita ko na ng malapitan. Grabe, nakakalula yung taas ng mga building dito. Ang kagandahan pa sa lugar dito ay may mga ganito nga. Pwede kang mag-exercise araw-araw kasi libre naman.
Naglaro na ang ba. Dapat dyan ay partner. Tulak mo. Oo, sipain mo. <laughs> Hindi wala. Hindi nagalaw sa'yo. Naangat yan eh. Sisipain mo lang ng malakas. Hindi mo kaya ang weight mo. Yan. Aha. Sariling weight mo yung binubuhat mo dyan. Hila. Pag medyo nahihirapan ka na sa buhay mo, yan, gagawin mo yan, mga ganyan. Cardio.
May playground ng mga bata, may basketball court, tapos meron ding Alfamart. Tapos sabi ng kapatid ko, may itatayo din daw mall sa malapit. Sumakay na nga kami dito ng minibus. At dahil gutom na gutom na rin nga ako ay kumain na kami dito sa KFC. Dahil madalang nga kaming kumain sa KFC kaya hindi ko talaga alam yung mga ganitong bagay. Nakahiwalay pala yung asukal sa inumin. Ang galing ha, kasi kung ayaw mo ng sugar, pwedeng hindi mo nalagyan. Sumakay na nga pala ulit kami dito sa LRT or MRT, hindi ko sure kung ano ito ha, basta may R at T. May nagchat nga pala sa akin na nakita nga daw niya ako sa Baclaran, pero nahihiya daw siyang lumapit. Naku, huwag kayong mahihiya sa akin, ako lang too. Kinikilig nga ako kapag may nakakakilala sa akin. Buhay Maynila talaga yung dalian-dalian ka palagi. Andito na nga pala kami sa Baclaran. Maaga pa siguro kaya kokonti pa yung tao. Busy na nga kami dyan pamimili kaya naman haggard na ang lola mo. Gusto ko pa sana mag-ikot dito sa Baclaran kaso nga ay miss na miss ko na si Arya. At saka ayokong gabihin kami pag-uwi. Ang ganda nga ng panahon pero hindi ko akalaing madidelay yung aming biyahe. Malakas daw kasi ang alon sa parteng Calapan. Kaya naman nagtagal kami dito sa Batangas Pier. Pero hindi ka naman maiinip dito kasi maganda na yung lugar, hindi tulad dati. Dahil gutom na nga si Daddy kaya kumain na siya tapos ako nagkape lang. Shoutout nga pala sa mag-asawa na ito na kababayan ko na taga Pinamalayan. Ang bait nga nilang kausap at sabi nila ay napapanood daw nila yung mga video ko. Ay nakakahiya, hindi ko alam kung alin video yung napanood nila doon. Lobat na nga pala ako dito, buti na lang may free charging station. Tapos tinawag na nga yung babiyahe papuntang Calapan. Kala namin na hindi kami aabutin ng gabi pero inabot pa rin. Gabi na tapos malakas pa daw ang alon, haro Diyos ko. Ito talaga yung mga nakakatakot na biyahe ng barko. Takot na takot na nga ako ng mga oras na to. Kasi hindi mo maintindihan, parang titiwarik na ata yung barko. Hindi ko talaga alam kung makakarating pa ako ng buhay sa amin. Iniisip ko na nga dyan kung anong gagawin ko kapag lumubog ang barko. Dahil nga hilong-hilo na ako at yung sikmura ko talaga ay humahayok na hindi ko maipaliwanag kaya naman ay inilabas ko na itong aking orange. Makikita mo rin talaga yung ibang pasahero na talaga nag-i-struggle na. Ibang-iba na talaga ang pakilasa ko dyan, talagang parang sasabog na yung aking sikmura. At kumawala na nga. Nakakadala din talaga yung mga ganitong biyahe, buti na lang kami ay nakalapag na ng maayos. Maliit na barko kasi yung sinakyan namin kaya talaga ramdam na ramdam yung lakas ng alon. Sa wakas ay nandito na nga kami sa port ng Calapan. Dahil wala nang ang biyahe Anauhan kaya sumakay kami sa biyaheng Victoria. Tapos sa Corba, nandun yung aming motor. At hayan na nga si Arya, hindi na magkaintindihan. Namiss ko talaga ng sobra si Arya, grabe. Hindi ko maipaliwanag pero ang hirap malayo sa anak.
Yun lang for today's mini vlog.